Para sa'yo na nagmahal ng walang hinihinging kapalit. Para sa'yo na umasa sa isang saglit. Pilitin ko man burahin sa aking isip, tayo'y pinagtagpo at tila ba'y nagbago ang ihip. Sa dinami-dami ng tao sa mundo, may kakaunti lang ang sigurado. Dadaan ang ilan, ngunit hindi man lang sapat para ika'y tignan. Minsan, naiisip ko kung tumigil ka mula sa isang salita na isang simpleng panimula. Kwentong walang wakas, sapagkat ito ay kwentong walang bakas. Ang katotohanang gigising sa karamihan, hinahanapan pa ng dahilan. Hanggang sa huli, hanggang sa muli. Ang tayo ay ikaw lang at ako.